Doctor Vito, bakit po kailangan pa ng medical certificate para po kami ay magka, makarenew or magkaroon po ng driver's license sa L T O? So, ito po kadalasan ang tanong ng ating mga pasyente. So, tinignan ko po yung kanilang page, nandun na rin po ang mga paliwanag. Ito po kasi ay kailangan pong ma-prove muna bago tayo ma-issuehan ng lisensya is number one, kung tayo po ba ay mentally and physically fit para mag-drive or for, for driving. Kasi napaka-importante po nito para sa safety natin at ng ating mga makakasama po sa daan. Number two, dapat drug-free. Kasi mahirap po mag-drive ng under influence po ng ibang mga drugs or gamot. Number three is dapat hindi ka colorblind. Bakit po? Kasi may mga signs kasi na kinangangailangan po na alam mo kung ano ang kulay. Kung kailangan mo na mag-go, mag-ready, or mag-stop. So, napaka-importante po ng color coding. Number four, kapatid, is kailangan po malinaw ang iyong mata. At kung kailangan nyo po ba ng correction glasses. So, napaka-importante po sa pagmamaneho, ang ating mata ay napakalinaw. Alam mo kung ikaw po'y kailangan huminto, alam mo kung saan ka liliko, alam mo at nababasa mo kung ano ang mga signs. Bakit? Para sa ating safety. Para sa safety po ng kapwa mo driver o ng mga pasahero. Okay? At sunod, last, napaka-importante po nito para ma-assess kung tayo po ba ay nakakarinig ng maayos, kung tayo po ba ay nakakarinig po ng busina ng ating mga sasakyan or busina po ng ibang sasakyan. Napaka-importante po nito lalong-lalo na kung sila po ay kinukol ang iyong attention or nagbibigay po sila ng warning. Okay? At dyan po sa pag-issue po ng mga medical certificate po, dyan din po pwede ma-reflect yung ibang mga disability. Kung kayo po ba ay may naputulan ng daliri, ng paa, kung kayo po ba ay gumagamit ng prosthesis, kung kayo po ba ay may partial blindness, kung kayo po ba ay may speech and hearing impairment, o kung kayo po ba ay may ibang nakakahawa pong sakit. So, magre-reflect po yan sa ating mga medical certificate. At aside from doon, is pwede po ma-obtain din po yung history kung ikaw po ba ay may hypertension, nagkaroon ka po ba ng stroke, kaya niyo po ba mag-drive pa? Kung nagkaroon ng visual disturbance, kung kayo po ba ay may talagang hindi kaya magmaneho dahil may kapansanan po tayo na putulan ng paa, kung kayo po ba ay nakakalimot na, may dementia, kasi napakahirap po ng maligaw nang hindi mo alam kung saan ka pupunta. Okay? At sinama din po nila yung diabetes kung ikaw po ba ay nagsa-suffer sa ibang mga complication ng sakit na to. So ito po yung mga dapat nating tandaan at rason kung bakit kailangan pong masuri po kayo ng mga doctors mula sa accredited po ng L T O pagdating po sa pag-issue po ng medical certificate. So, kailangan po tayo ay physically and mentally fit para tayo po ay makapagmaneho para sa safety po ng bawat isa. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.